Ang recent nga sa graduation, ang dami na gano'n ang Ikaw, anong take mo doon?
Yes, I saw that.
Sobra na silang affected, sobra na silang influence ng mga iba't ibang content.
Yeah, ako naman po, you should use social media in moderation.
Sobra.
Dapat you know your limits.
Mm.
And always mo isipin kung ano yung pinopost mo. Hindi ka dapat padalos-dalos. And isipin mo yung magiging outcome niya in the long run. Wag lang porket viral siya, even if hindi na okay, gagawin mo pa rin. Hindi po ako ganun. Parang I always choose my principles more than yung fame.
Oo, kasi ikaw bata ka, 'di ba? Karamihan ng
Yes po.
Ilang taon ka na ba?
22 po.
22.
Pero you started as content creator.
Po?
You started as content creator.
Oh, I started way back 2021. So recently pa lang po.
Ah, as content creator.
As content creator.
Okay. So prior to that, ano ka? I mean, anong ginagawa mo?
Oh, I'm taking fashion design in Benilde.
Hello everyone, my name is Vic Ferrer, and of course, once again, thank you so much po sa
Pero I recently signed up.
Ano content mo like?
opportunity na to.
It's always makeup,
And Miss Maureen for sa
Ah, makeup.
beauty, lifestyle.
Transformation.
Transformation talaga?
Opo, also lifestyle.
So, nagtra-transform ka
Hope for ano, <laughs>
Opo, yung piliin mo ang Pilipinas.
Transform into Rose Garcia, pwede.
like nagta-transform like
for the future endeavors po sa bago ko sa Skinlandia
Opo, like yung the trend na piliin mo ang
binabago mo yung face mo?
and ayun po, God bless everyone.
Pilipinas. No naman po, like
Thank you.
Ah, akala ko
ano lang, subtle makeup lang.
Yung mga Asokas challenge, mga ganyan.
Yeah, yung mga ganun po.
So, tapos, ngayon ka palang papasok ng showbiz.
I-promote ko, sana supportan niyo po yung show na Black Lantern and at the same time po, panoorin niyo din po yung TikTok Wanted GMA every
Opo, 2 months pa lang ako nag-sign with Artist Circle with Tito Rams.
Paano ka
And
11 o'clock po ng umaga.
na-discover ni Ateng? O paano mo siya na-discover?
Thank you. Thank you.
Actually, kay Mommy Sheer po,
Grabe si Sir Tips lang, no?
Ah, okay.
Mommy Sheer Valdez.
Dalawang daily shows, no?
Kasi si Mommy Sheer, kakilala niya po yung tito ko.
Dalawa. Meron siyang morning, meron din siyang prime time. Grabe, palakpakan Sir Tips.
And then, parang sabi sa akin, if gusto ko ba daw mag-artista, ganyan.
Sa mga hindi po nakakaalam, si Sir Tips po ay nag-viral sa Family Feud.
Sabi ko, I want.
Check nyo na lang po online kung bakit.
Tapos they saw a potential in me, kaya I'm trying.
Apo, check nyo na lang online kung bakit siya nag-viral.
So, how do you feel na kahit hindi ka pa artista, kinuha ka na agad ng
Minsan niya nakaharap si main man Family
I am really
Skinlandia?
Feud, Dingdong Dantes himself.
grateful. Grabe po yung trust ni Tita Noreen.
Ayan, alright.
Like, ang dami pong pwedeng artista, but she chose me. So, I'm really, really grateful and blessed po to have also to my manager. Kasi grabeng hands-on po talaga sila.
Pero leading ka na sa pag-aarte, gusto mo na pasukin yung showbiz talaga.
Yes po. And I also did workshop na rin with Sparkle.
Sparkle.
Yes, Miss Ana Feleo po.
Ah, so if ever sa Sparkle ka, ko-manage ba? Paano?
Depende po kay Tito pa rin, sa manager ko, kung ano po yung plano niya. Kasi yung plano niya po, of course, yun yung makakabuti sa akin.
May crush ka sa showbiz? <chuckles> Na parang sana gusto mo makasama o kinikilig ka na.
Yung tina-target mo yung ngayon palang
<laughs>
Kanino ka talaga kinikilig?
tina-target mo na?
Yeah, meron po akong crush. Si Andres Muhlach po.
Ah, hindi pa yun
Ah, okey.
Sino daw?
Yeah.
oo, hindi pa siya artista masyado,
Sino?
Andres Muhlach po.
eh.
Si Andres Muhlach.
Ah, si Andre.
Pa-artista pa lang siya.
So, willing kang makalaban si Ryzza Mae Dizon?
Ano ba?
<laughs> Nakita ko nga po eh. Ah, sobrang ano na po, sikat na ni Ryzza Mae. Magpaparaya po ako.
Ah, pero conservative ka ba?
<laughs>
Are you the kasi pwede ka bang maging sexy star or
Oh, oh, depende po kay Tito eh.
Pang Viva Max, mga ganon.
Ah, bawal,
Opo.
Ang alin?
okey.
Subtle naman
Ah, Muslim.
Mm.
po, opo.
Totoo?
So, pero po Oo.
Okey, pero okey lang na I mean mag-artista ka?
Iba naman po yung personal sa professional. So, I set aside yung mga ganong bagay.
At okey rin sa kanila, sa family
Pero
Okay naman din po.
mo?
I asked naman din them po and open naman po sila sa show na magsho-showbiz po.
Pero paano yun, meron kang limitasyon na,
Oo.
Meron
halimbawa di ka na pwedeng magpa-sexy, mga gano'n?
hindi.
Like halimbawa yung ganyang damit, approve ba sa family yan, sa
Oo,
Yeah, pwede naman.
kanila?
Hanggang ganito lang po. Hindi pwede yung mga bikini, gano'n.
Ah.
Ah, kissing scene.
Pero yung mga kissing scene, love scene?
Kissing scene, pwede naman po.
Ah, talaga?
Kasi work naman siya eh.
Paano ka naging Muslim?
Ah, si mommy po, kasi
Ano
Hindi.
Maguindanaon siya.
Ah, taga Maguindanao.
Oh, my mom is there po.
Ah, okey.
Oh, yes.
Skinlandia franchise
Ah, ito mommy mo.
My real name po is
on Instagram, TikTok,
Ay, mommy.
Jesenia, which is an Arabic flower.
and Facebook.
Ah.
Pwede po kayong pumunta rin sa loob to take a tour of the
Pero, po, yun din po.
What if dumating
facility
Jasna.
ang time na may magandang offer sa'yo, sobrang sobrang bongga, pero pupuwede 'tong maging ano, hindrance dun sa faith mo, what will you do?
and to experience the services of Skinlandia.
Siguro hindi po ako magde-decide dun sa sarili ko. Kakausapin ko muna yung family ko and yung management ko and we're gonna talk about it. Tapos kung okay po sa kanila, saka po ako papayag. Hindi po ako magde-decide on my own.
Pero ikaw yan, eh, ikaw personal faith mo yan, eh, oo, eh.
Pero ikaw mismo yung personal mo na faith mo yun, oo. Eh, andun ka talaga sa pagiging Muslim mo pa rin?
Opo. Siguro pipiliin ko pa rin yung faith ko po. Yung may limit pa rin po yung sa show.
Since birth ka ba na Muslim o okey.
Opo.
Nagka-boyfriend ka na?
Kami dalawa ni Tita Shirley mamaya kasi
Wala po. <laughs>
Ah,
Wala pa.
malalahat talaga
Wala
so
namin yung mukha.
pa po.
meron bang dapat Muslim din?
Pero dapat Muslim din?
Hindi naman po.
Ah.
Ay, hindi naman.
Kasi yung dad ko is Catholic.
Ah, okey.
Ah, okey.
Yeah, Roman Catholic. My dad, Spanish po.
Ah, until now Catholic pa rin yung father mo?
Nag-convert na siya.
Nagpa-convert siya for my mom.
Bongga ng mommy mo, 'di ba?
Ah, so Muslim na rin.
Yeah, long hair.
So,
Muslim na
I see.
<laughs>
ikaw ba?
rin yung dad mo.
Opo.
Ako ay last na lang kasi ayun na lang, advice mo sa mga
Opo.
Please do stay and syempre ikutin pa rin po niyo yung Skinlandia and check out the machines
kabataan na sobrang influence na sila ng social media. Anything ginagawa nila just for the content.
Yeah. Ang advice
Oo.
that we have, and so you can also feature the products that we offer in Skinlandia kasi we have top of the line machines and of course services.
ko po sa mga kabataan is to know your limitations. Huwag po kayong madala sa mga bagay-bagay. Dapat isipin niyo pa rin yung principles niyo.
Nandito rin yung aming resident doctor. If you have any questions, we're here, all here for you.
Opo. Tapos wag kayo na parang baka maging famous ako dito. Wag ganun yung mindset. Dapat ginagawa mo siya for fun or parang passion mo siya and not because gusto mo yung spotlight.
Kayo digital tab, experience nyo kasi high-tech tayo. Pinaghirapan namin yan. <laughs> Yung digital tab natin, hindi tayo solid It's all digital and upgraded.
Kasi mas maano ka dun eh. They will love you more if you're gonna be yourself.
Totoo lang 'no.
Opo.
Ano na lang gagawin mo 'pag nakita mo si Andres?
Mag-hi lang po.
Hi lang.
<laughs> Opo.
Ah, talaga.
Hindi.
So, willing kang
Kailan mo pa
Po?
siya nagustuhan or
Mga last year po. Nakita ko kasi siya kay Atasha po. Yes.
So, willing kang magkaroon ng kissing scene with Andres, if ever lang naman.
Depende po sa manager ko.
Ah, talaga.
Opo. Ibang crush? Siya lang po. Siya lang, opo, siya lang. <laughs>
Gwapo naman siya, 'wag mo ng ano.
Opo.
Ano nagustuhan mo sa kanya?
Very well-spoken.
Ah, okey.
Ang ganda ng Yeah, he's not, opo, gwapo.
Of course physical. Gwapo, tall.
And he's not, ano po, yung gwapo siya pero Hindi GGSS. Parang,
Ah, okey.
Hindi gandang-ganda sa sarili.
opo.
Hindi siya conscious sa ano, kagwapuhan.
Yes, exactly. Opo.
Ayan, okey, good luck, sana magkita kayong dalawa.
Thank you po.